Dito po ako sa ano ng Catarman ngayon. Kita nyo, napansin ko rito, mula nung daw kayo dumating, eh, wala na ditong jeep eh. So, ang nagiging ways of transportation dito ng karamihan, lalo na dito sa pinakabayan ng Catarman, pansin ko lang ay dami ritong pedicab. Ayan oh. Kumikita dito talaga yung mga pedicab. Lalo na dito sa pinakaloob ng bayan. Oh, yan, naalala ko tuloy yung tatay ko nung nabubuhay. Eh, nagpedicab din yan eh. Hindi yan talaga tumitigil ang tatay ko sa na hindi siya baga nakukontento na walang ginagawa. Lumilipas yung buong maghapon na walang ginagawa, lalo na nung kalakasan niya. Pepedicab yan kahit mainit. O, at tatay ko kontento na na makabili siya ng tinapay, na makabili ng bigas namin noon. Yan. Talagang alala ko tuloy yung tatay ko pag nakakita ko ng mga nagpe-pedicab na yan, ganyan. At yan talaga, salamat na lang sa Panginoon. Ako hindi nakaranas niyan. Kasi alam ko talagang mahirap po yan. Oh, kaya sana mga pedicab driver dyan, eh, inyo pong baga tangkilikin yung kanilang paghanap buhay na yan. Maliit na kita pero marangal. Marangal na hanap buhay yan. So yan, yung iba walang pasahero pero ang init-init niyan yung panahon na to. Hindi naman, naghihintay sila ng pasahero. Wala namang sumasakay. Bakit kaya? Siguro nagtitipid. <laughs> Oh, hindi natin alam. Dahil, ayun, meron namang pasahero yung isa. Dalawa pa, bigat siguro niyan. Grabe, no? Ito, naghihintay.
Yan.
Mga pedicab driver dyan, saludo kami sa inyo.
Kasi sana pagpahuli, tas
Oh, sakay.
Ang init niyan, grabe, no? Siguro kung ako magpe-pedicab, sakit ng paa ko dyan. Bayad dyan, ano, nakasakay na ako dyan, eh. Bayad naman dyan, kailangan solo ka lang, bayaran mo 20.